Hi guys! So ngayon it's Sunday. Happy Sunday po sa inyong lahat guys. So ito, nagpunta ako dito sa aming bahay-bahay kubo. <laughs> Kasi nga, day off ko ngayong araw na to, hindi ako magtatrabaho. Kahapon pa ako hindi nagtatrabaho guys. Although marami akong gagawin sana dapat, pero napagod yung katawang lupa natin. So gagawin lang natin ngayon, ano tayo, tourist stop for two days. <laughs> Hindi, kahapon rest time ko. Tapos ngayon tourist for a day. So ito tayo ngayon. Siyempre, <laughs> tuturo ko na kayo sa aming <laughs> bahay kubo guys. Yan. Ito na, nagpo-photoshoot na itong si ano diyan. Oh. Ah. Uh, di ba? So dito tayo syempre sa ating likuran. Lalakad tayo. Ay, sa ating entrance. Kasi nakaano na siya, yung plano pa lang niya. <laughs> So mga to, oh, ito to talaga pasaway talaga, napapapansin talaga oh. So dito tayo dadaan sa front. Ito yung front namin. Ito yung aming pinaka-front. So kailangan natin siyang i-video. <laughs> Pagkatapos makikita natin ang outcome niya pagkatapos na magawa lahat, diba? So dito tayo dadaan sa entrance. Entrance. Dito ang entrance. Ito ang living room, syempre. Ang ating living room ay ano, meron siyang sliding windows. So this is the sliding windows place, syempre. Ayan. So ngayon po, ang ating living room at saka ang ating kitchen ay open siya. Hmm. So we don't need to put a divider or something else, but it's an open plan. Open plan. Alright. So ito yung aming kitchen. So at ang aming kitchen, ito ang ilalagay ang lababo. Syempre, ang lababo. Tapos meron siyang isang window na malaki. And then dito naman ay meron din kaming isang door palabas. Dito yung kitchen. Ito yung kitchen guys, yan, isang door palabas. So itong wall na to, yan. <laughs> Bridge over troubled water. <laughs> Lalagyan siya ngayon ng back-to-back na marine plywood. Yan, yan marine plywood na ilalagay para makatipid, wag ng uh, blocks. <laughs> Oh, tingnan mo yung mga gamit ng amo ko. Oh, nilagay niya lang dyan. Diyos ko Lord. Napaka-negligence niya talaga. Hmm. So, ayan naman itong si Papampam. <laughs> Na nagre-re siya. Yung isa ang isang more papampam kasi lahat-lahat ng mga bagay-bagay pinagkangat-ngat niya. So, ngayon, meron tayo ditong gagawan siya ng arches. <laughs> Yung So, dito naman ang kanyang door, pero open door lang siya, walang ano, walang ano, ay, basta frame siya, wala siyang ano, saraduhan, basta uh, para siyang corridor. Small corridor na papunta dito sa aming master bedroom. So, ayan ang door ng master bedroom entrance. Tapos, dito naman ang ating bathroom. And isa pang bedroom. Yan, pang guest bedroom natin ito. Pero pag nag-away kami, syempre, tag-iisang kwarto kami. <laughs> Diba? Oo, so ayan. Diyan. Ay! What you doing there? So, ayan ang views, guys. Diba nakita nyo? So, mga ano pa to, mga dalawang araw Three days pa bago niya mailay lahat ng hollow blocks kasi ayaw niyang kumuha ng laborer niya or kasama niyang mason para magkatapos ng ano mga trabaho niya. Eh, masyadong nagtitipid. O kahit nagtitipid, mas matatagalan, di ba guys? So, ayun. Buti na lang marami siyang mga kahoy-kahoy. So, marami siyang magagawa sa mga kahoy niya. Ito. O, di ba? Tapos, pag may natira sa kahoy later, ilalag- maglalagay ako ng ano, <clears throat> ng extension sa labas. Para pag may bisita, syempre, may mauupuan, di ba? Mas maluwang nauupuan dyan sa harapan. Yan. Kasi yung veranda, maliit lang yung veranda sa labas. Sa, ano eh, dun sa harap. Maliit lang yon. <clears throat> So, dito ako magpapalagay ng extension dito sa may entrance door namin. Magpapalagay ako para syempre pag may mga bisita, meron tayong uupuan, di ba guys? O, pwede rin siyang sara- saraduhan. Ayan, sasaraduhan natin pag ano, pagtapos ng lahat. <laughs> Ito plano-plano pa lang. Planong plano. So, tatabi natin itong gamit niya kasi baka mamaya may maligaw din eh. Ito yung pangkat ng wood. Nakakaloka talaga itong ano na to, walang ginawa kundi magkalat na magkalat. Di ba? Di marunong magtabi ng kanyang gamit. Eh kung nawala, mahirap mag, mag ano dito kasi hindi natin kilala yung mga tao. Yes. Lagay natin dyan. Para may ano. At least hindi makikita. So, tago na natin. So, ayan na nga guys, mamamaalam na tayo. Uwi na kami kasi hindi pa ako nag-breakfast. Yun. Hindi pa ako nagbe-breakfast. So, let's go home guys. Sasaan ang mga ano ko kasama ko? <laughs>